Magandang tanghali mga kabisdak. Nako, may nagtangka kay Vice President Inday Sara Duterte? Kung meron, aba, alam na ho natin kung sino ang may plano ng mga iyan. E kung ganon, delikado ho ang buhay ng ating Vice President Inday Sara Duterte. Ito ay hindi pa to ipinalabas sa mainstream media. At meron lang ho nag-forward sa atin ng link. So ngayon mga kabisdak, narito po yung balitang iyan. Ayan, balita ho sa R M N D X B C Butuan six ninety-three. Breaking news nga ho ito kagabi. Bisaya ho, eh, diretso ko na lang, eh, Tagalog ko na lang para mas maintindihan ng maraming Pilipino. Kalsada umano malapit sa Kapitolyo sa Borbon, sinara dahil merong ginawang inspeksyon ang kapulisan sa isang kulay orange na bagay na suspected as I E D na iniwan sa daanan papuntang Congressional Office sa Agusan del Norte. Kontrolado na ng mga kapulisan ang naturang lugar at pumunta na rin ho ang team sa E O D. Yan po ang sabi ng R M N D X B C Butuan six ninety-three. Bomba ho yan, I E D. Gustong pasabugin? Ito mga kabisdak, meron akong kaunting video na ipapakita ho sa inyo na patunay nga ho, pumunta ang mga kapulisan sa area na yan upang i-check yung naiwang bagay, kulay orange ika nga. O ayan mga kabisdak, nakita nyo sa video, pinalibutan ng mga otoridad yung sinasabing na kulay orange na bagay na umano ay I E D. Nakikita nyo po sa video. Sa kalsada nga, malapit ito sa Congressional. Ayun po yung karatula mismo ah. Pambihira, no? Mm-hmm. Sino ang may pakana nito? Mga tambaluslos panigurado. At ito, uh, follow-up report ng naturang uh, pahayagan ng R M N D X B C Butuan six ninety-three. Medyo maliit yung text, basahin ko na lang ho para sa inyo.
Magulat ho kayo kung anong nakalagay dyan. Bisaya, pero i-translate ko na ng Tagalog para mas maintindihan ng maraming Pilipino. So ito, follow-up report, breaking pa rin, no? Na-disrupt or na-defuse na sa mga bomb expert ang isa sa suspected I E D na nilagay mismo sa gate ng Congressional Office ni Agusan del Norte Congressman Corvera. Nadiskubre po ito dahil sa mahigpit na seguridad ng mga kapulisan dahil sa inaasahang pagpunta ni Vice President Inday Sara Duterte ngayong araw ho mismo. Sino ba ang pakay nila para pasabugan? Alam na ho, si Vice President Inday Sara. Grabe ho, ang tindi ng mga tambaluslos. Talagang natatamaan sila kay Inday Sara. Ayaw tumigil, desperado na. Ang tanong, ano kaya ang masasabi ng Marcos administration sa pangyayaring ito? Dahil kung kaalyado sila ni Vice President Inday Sara Duterte, aba, dapat kundinahin nila ito. Hindi ho maganda ang ganitong gawain. Mantakin mo, mismo sa daanan, nilagay yung I E D para sigurado ang kanilang masasamang balak na may matatamaan. Ako ho ha, dapat protektahan natin si Vice President Inday Sara Duterte at dapat i-share natin ang impormasyon na ito upang malaman ng maraming Pilipino na may masamang balak ang mga kalaban ng mga Duterte sa ating Vice President. Hindi biro ang usaping ito, kaligtasan ng pangalawang Pangulo. Nasaan na po ang Malacanang? Nasaan na po si B B M? Bakit hindi ho kayo nagsalita dito? Nasaan na ang mga kaalyado kuno ni Vice President Inday Sara dyan sa Kongreso? Ito ho ha, I E D, bomba ho ito. Sinong naglagay? Dapat magkaroon ng malawak na investigasyon tungkol dito. At dapat ang Department of Justice, nako, magtrabaho kayo dyan. Ito dapat ang pagtuunan ninyo ng pansin kung sino yung nasa likod nito na naglagay ng I E D dyan po mismo sa lugar kung saan pupunta si Inday Sara.